Mm.
Iilagay mo din sa, ano, sa may salamin.
Ikaw lang muna, ma'am.
Galing naman. Hala, sir, nakita mo yun?
O, dandahan lang. Dandahan lang. Oo, ma'am, yung mga nag-ano yun. Tawag dito? Diyan ka lang mag-focus sa ano ha.
Sa gitna.
Sa, sa, sa linya.
Galing ng ins- instructor ko. The best. Dito na kayo. Hala, si kuya naman. Ayun,
Malipat yan sa ano, ma'am.
ayun, gumilid na.
Sa diyan ang camera niyo, ma'am. Para kayo nasa ano.
Gago!
Yeah, ma'am. Patient lang lagi, ma'am, pag ano. Hayaan mo silang mag...
Inip siguro sa akin si kuya.
Mm. Balang araw, ikaw naman ang magiging ganyan, ma'am. Pag masyado ka nang marunong.
Hindi tayo overtake.
Mm.
Tama ka, sir.
Sige, ma'am. Hello. <laughs>
Ang cute.
Ang pangit ko, ma'am, kasi puno, puno ako sa ano,
Punong-puno ka sa...
screen ng cellphone mo. <laughs>
Okay na yun, sir.
Okay na ba?